Walang takot na pagbubulgar ng mga katiwalian ng Iglesia ni Cristo. Makatotohanang paghahayag ng kabulukan ng relihiyong ito.
Mga aral sa loob ng Iglesia ni Cristo ni Manalo na wala sa Biblia, malapa laban sa Biblia. Na sila lang ang may karapatan, sila lang ang may karapatang manalangin, humingi at bigyan. Yan ay isang malaking kasinungalingan. Mahal namin kayo, hindi lang ninyo kami naunawa.
Humanda kayo! I am exposed!
Alam niyo mga kababayan, ang una pong uh, gusto kong uh, iparating sa inyo, itong tunggalian sa pagitan ng uh, Iglesia ni Cristo ni Manalo at ng Ang Dating Daan. Ito'y dapat nang uh, ilagay natin sa talagang dapat kalagyan. Kaya ako nananawagan unang-una kay Ginoong Eraño Manalo, ganon din kay Ginoong Eduardo Manalo. Harapin na natin to once and for all. Kasi walang mangyayari dito sa tunggaliang ito eh. Dahil sa kapansin-pansin ng bayan, eh, nangangamba lang eh sa maaring maging lundo ng lahat ng bagay na ito eh. From the looks of it, nakikita ko po, hindi na maganda ang magiging dulo nito. Dahil sa nakikita naman natin kung paano lumaro itong kabilang ibayo natin. Kaya tinatawagan po namin ang pamunuan ng Iglesia ni Cristo, kumbaga sa boxing, eh ilapat na natin yung mga paa natin sa lona. Huwag na tayong hawakan ng hawakan. Suntukan na lang. Ha? Ilapat natin yung paa natin, huwag yung kapit ng kapit. Eh kasi ganyan po taktika ng Iglesia ni Cristo ni Manalo eh. Kapit sa character assassination. Kapit sa paninira. Hindi po ba? Kung ano-anong mga paninira, lalo na kay Brad Eli Soriano. Pagkatapos, sasabihin nila yung mga doktrina nila na di umano'y totoo. Eh kahit ano pa ituro ninyo sa tao, sa radyo nyo, sa T V nyo, ha? Eh isa lang ang kauwian yan eh, yung ginagawa nyo, self-serving. Di ba? Self-serving yan eh. Sino ang kukontesta sa ginagawa ninyo, sa itinuturo ninyo? Eh kayo lang ang nagsasalita rin eh. Sa programa niyo sa television at saka dito sa radyo. Walang kumikwestiyon. Malaya kayo na sabihin nyo gusto nyo. Di ba? Walang pumupuna eh. Walang nagko-cross-examine sa inyo.
Eh gusto niyo ba ganito na lang ang laban? Pag umaanib sa amin ang mga, da, mga dating uh, membro niyo, masama loob niyo. Di ba? Ba't di aanib dito yan? Nakikita, mga duwag kayo. Oh, I hate to say this, pero yan ang katotohanan. Bakit hindi ang gawin natin? Once and for all. Kumbaga sa boxing, ang paa natin, wala nang alisan sa lona. Sabayan na. Wala nang kapitan. Nagdudulot lang tayo ng takot sa sambayanang Pilipino eh. At yan ang katotohanan yan. Maraming kayong naliligalig, maraming naaabala, maraming natatakot. Bakit hindi ninyo patunayan sa mga kapatiran sa Iglesia ni Cristo ninyo na kayong tunay na iglesia? At patutunayan namin, kami ang nasa tunay na iglesia. Ganyan sana eh, tapos na yan eh. Hindi po ba mga kababayan? Eh problema eh, puro ganyan ang sistema niyo eh. Eh puro kayo katya, puro kayo daldal. Walang mangyayari. At ngayon mga kababayan, at lalo na sa mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, patuloy po namin kayong paglilingkuran. Pakikita po namin sa inyo mula sa Biblia kung paano yung mga tapag, tagapagturo sa Iglesia ni Cristo niloloko ang kanilang mga tinuturuan. Inuulit ko, mga ministro, maawa kayo sa mga kapatid sa loob ng Iglesia ni Cristo na tinayo ni Ginoong Manalo. Bakit? Kayong nakakaalam na ang iglesyang yan, hindi ang Panginoong Jesucristo ang nagtayo, kundi si Ginoong Manalo. Yan ang patutunayan namin sa inyo at ipakikita namin sa inyo kung paano kayo dinadaya ng samahang yan. Ang buhay ko, nakahandog na sa Diyos to. Mamamatay ako sa pagpapahayag ng mga salita ng Diyos. Tandaan niyo yan. Pakikita ko po kung paano ang pandaraya ng Iglesia ni Cristo ni Manalo. Maisipin niyo, sila lang daw ang ligtas. Isang malaking kabulastugan yung pinagtututuro niyo niyan, kayo lang ang ligtas. Alam po ninyo kung paano nila ikinakamada ang mga sitas? Para patunayang ang Iglesia ni Cristo na itinatag ni Manalo, eh yun daw ang ligtas. Tingnan po ninyo ang pagsalansa nila sa talata, oh. Nandiyan ang trick eh. Sisimulan po natin sa one nineteen. Ito po ay mula sa pandoktrina nila, Serye nineteen seventy-six seventy-seven. Ito po ay sinaayos ni Ginoong Eraño Manalo. At uh, dito po sa leksyon bilang four. Pansinin niyo kung paano po yung pandaraya. At makikita niyo kung paano nila niloloko ang mga tao. Ako ang pintuan.
Ang sino mang taong pumasok sa akin ay siya'y maliligtas. Ano po ang pagtuturo nila dyan na dating kasama nila akong nagtuturo? Para patunayan ang ligtas lamang eh, yung Iglesia ni Cristo o nariyan sa loob niyan. Ito po, one nineteen. Ano sinabi ng Panginoon niya? Ako pintuan. Ang sino man anyang taong pumasok sa akin ay siya'y maliligtas. Anong susunod na biga? Korinto dose twenty-seven. Sa unang Korinto, pansinin niyo kung paano nila ikinamada yan. At makikita niyo yung tinatawag na twisting. Ito nakasulat, Korinto dose twenty-seven. Sa unang Korinto po. At kayo nga ang katawan ni Kristo at bawat isa ay sama-samang mga sangkap niya. Ano po ang sabi sa atin? Paano raw yung pagpasok kay Kristo? Sasangkap daw sa katawan ni Kristo. Bawat isa niya, sama-samang sangkap niya. Anong kasunod na tanong? Sangkap ng ano? Kolosas one eighteen. Makikita niyo na oh, kung paano dumiga yan. At siya ang ulo ng katawan sa makatwid bagay ng iglesia. Alin daw po yung sasangkapan? Yun anyang katawan. Alin ang katawan? Sa makatwid bagay, ang iglesia. Ito ang sunod na tanong nila, ano pangalan? Anong pangalan ng iglesia niyan na dapat anyang pasukan natin at sangkapan? Babasahin po natin sa Roma sixteen sixteen. Talatang paboritong paborito nito ko. Ganito ang nakasulat. Mangagbatian kayo ng banal na halik. Binabati kayo ng lahat ng mga iglesia ni Kristo. Pakikita ko sa inyo, ang twisting. Oh. Ano anyang pangalan ng iglesyang dapat nating sangkapan na siyang katawan ni Kristo? Babasahin ng Roma sixteen sixteen. Pag ito'y binasa po, ang tunog nandun sa iglesia ni Kristo. Yung mga, medyo hinihina ang banggit doon. Doon magkakabukuhan eh. Ulitin ko lang ho. Nangagbatian kayo ng banal na halik, binabati kayo ng lahat ng mga. Ang diin ito, Iglesia ni Kristo. Niluluto ang Iglesia ni Kristo. Kung gano'n, ang dapat po nating aniban at pasukan, na katawan ni Kristo, na siyang Iglesia, Iglesia ni Kristo. Ganyan nyo dinadayang mga tao. Meron ba tayong nabasa sa Roma? sixteen sixteen? Na ang pangalan ng iglesyang papasukan, Iglesia ni Kristo? Wala.
Ang binabanggit mo dito ay isang kautosang mandatibo na kung saan ay inuutusan ni Apostol Pablo ang mga kapatid sa Roma na sila'y mangagbatian ng banal na halik. Eh yung pong binabanggit dun sa kasunod na pahayag, binabatian niya kayo ng mga Iglesia ni Cristo. O, ano problema doon? Eh di yun nga ang pangalan. Loko, paano naging pangalan ng tunay na iglesia? In the first place, pansinin niyo, mga Iglesia ni Cristo.